Ang mas tama, manirahan kasama ang byenan o yung mother-in-law and father-in-law o magsariling panirahan kasama ang asawa at mga anak na walang byenan? So sana ay makapagbigay ito sa atin ng ideya kung alin ang mas pipiliin natin, kung tayo man ay may pamilya na o gustong magkapamilya. Okay. Ang pagpili sa pagitan ng manirahan kasama ang byenan o magsariling panirahan kasama ang asawa at mga anak ay depende sa mga personal na pangailangan at sitwasyon ng pamilya. So, depende yan sa personal choice mo, personal needs mo, at sitwasyon ng pamilya mo. So, narito ang ilang mga punto na dapat nating i-consider o isalangalang batay kay Meta. No? So, ano bang mga benefits? So, ibig sabihin, positive side kapag nanirahan ka kasama yung byenan mo, yung father-in-law or mother-in-law mo sa isang bubong. So, ito. Number one, ayon dito, suporta sa pag-alaga ng mga anak. Of course, halimbawa ang kapwa mag-asawa ay puro may trabaho, puro sila busy. So, yung byenan mo, makatulong sa pag-alaga sa mga anak mo. Yung mother-in-law mo or father-in-law mo, makatulong yan para maalagaan yung mga anak mo kung kayong dalawa may trabaho. So that is a positive side kapag manirahan kayo kasama yung byenan ninyo. So makatulong sa pag-alaga ng anak. Ayun nga dito, kung ang magulang ay abala sa trabaho. Ba, tama. Okay. Ikalawa, tulong sa mga gawaing bahay. Siyempre, yung magulang ay puro may trabaho. So, minsan, yung biyenan, mother-in-law mo or father-in-law mo, ay sila ang gumawa sa bahay o gawing bahay para hindi na kayo mapagod galing sa trabaho. Isa din yan sa magandang epekto kapag nanirahan ka o yung pamilya mo kasama yung biyenan mo, no? So, sa mga gawing bahay, medyo na lumiit yung trabaho mo kasi may trabaho ka talagang priority mo para sa ikabubuhay ninyo. Ikatlo, emosyonal na suporta. Ang biyenan ay maaaring magbigay ng emosyonal na suporta at payo sa mga magulang o sa mag-asawa. Siyempre, nauna pa sila sa atin. Nauna silang nagtatag ng pamilya. So, minsan yung mga biyenan talagang makialam sa takbo ng buhay ng pamilya. Pwede silang magbigay ng emotional suporta, pwede rin magbigay ng payo. So yan ang benepisyo. Ayon kay Meta, mga benepisyo kapag manirahan kayo kasama yung mga byenan ninyo or mother-in-law and father-in-law. Ito naman ang disadvantage. Number 1, kawalan ng privacy. Ang manirahan kasama ang byenan ay maaaring magdulot ng kawalan ng privacy para sa mga magulang at mga anak. Baka lahat ng bagay ay kontrolado ng biyenang lalaki o kaya babae. No? Wala na kayong magawa na tama o kaya wala kayong magawa na hindi kayo yung magpaalam muna sa kanila. So wala na kayong privacy bilang mag-asawa o kaya bilang magpamilya. Ikalawa, mga hindi pagkasundo ito. Maaaring magkaroon ng mga hindi pagkasundo sa pagitan ng mga henerasyon tulad ng pagkaiba sa mga paniniwala at mga gawi. O, dito na. Hindi magkasundo yung byenan at saka yung asawa na lalaki o kay asawa na babae. No? Sa lahat ng aspeto. Siguro, yung nangyari na post social media, baka ito, number 2, hindi sila nagkasundo. Baka yung anak na lalaki ay talagang lagi nakadepende sa kanyang mga magulang kahit may asawa at mga anak na siya. No? Number 3, kawalan ng kalayaan. Ang mga magulang ay maaaring makaramdam ng kawalan ng kalayaan sa paggawa ng desisyon tungkol sa kanilang pamilya. Ito din sa dahilan. Di na makapagdesisyon yung anak na lalaki o kaya yung anak na babae na may pamilya na dahil lagi na lang nanghimasok yung biyenan. Biyenan yung magdesisyon kung anong gawin. Ito ang dapat gawin, ito ang hindi dapat gawin. So yan, kawalan ng kalayaan. So ito ang disadvantage kapag kasama niyo sa isang bahay yung biyenan ninyo. Kawalan ng privacy, hindi pagkasundo. Nangyari yon sa video. Sa dahilan siguro hindi sila nagkasundo. Din walang kalayaan yung asawa na magdesisyon sa sarili niya. Pati yung anak na lalaki ay nakadepende lamang sa kanyang ina. Ngayon, ito naman ang advantage o benepisyo kapag talagang hiwalay kayo sa iyong mga biyenan o nagsarili kayo, may sarili kayong bahay, malayo sa kanila. Ito, kalayaan, freedom. Ang magsariling panirahan ay nagbigay ng kalayaan sa mga magulang na gumawa ng desisyon tungkol sa kanilang pamilya. Of course, malayo sila. So, lahat ng desisyon ay nasa inyo. Di ba? Okay. Then, privacy, of course. Ang magsariling panirahan ay nagbigay ng privacy para sa mga magulang at mga anak.
Okay? So, talagang, siyempre, nagsarili kayo. Mayroon kayong privacy na magdesisyon sa kahit anong bagay na gusto ninyo. Then, mas malaking control. Ang mga magulang ay may mas malaking control sa kanilang buhay at sa buhay ng kanilang anak. Of course, kasi walang nangingialam. Diba, kayo ang magkontrol sa sarili ninyong pamilya. Magdesisyon kung anong tama o mali. Diba? So, kasi kapag may byenan, father-in-law, mother-in-law, baka sila ang mas may authority magdesisyon kaysa inyong mag-asawa. Yan ang mahirap. Maliban lang kung ang kanilang desisyon ay laging tama at para sa ikabubuti ng pamilya. Maganda yon. Di ba? Dito naman tayo sa disadvantage kapag kayo lang nagsarili. Gastusin. Ang magsariling panirahan ay maaaring magdulot ng gastusin na hindi kayang bayaran ng mga magulang. Of course. Siyempre kapag mahirap lang ang buhay at nakita mong wala kang ibang masandalan kundi yung biyenan mo para kayo ay mabuhay, baka isa din yun sa disadvantage. Kasi typically, Filipino family is a close family ties. Kahit may asawa na, may mga anak na, pero nakadepende pa rin sa magulang para sa ikabubuhay. Ganun. Number 2, kawalan ng suporta. Ang mga magulang ay maaaring makaramdam ng kawalan ng suporta sa pag-aalaga ng mga anak at mga gawaing bahay. Of course. Lalo na kapag malayo, no? So, isa din yan sa disadvantage kapag nagsarili kayo. Okay? Sa huli, ang pagpili sa pagitan ng manirahan kasama ang biyenan o magsariling panirahan ay depende sa mga personal pangailangan. Tandaan natin, personal pangailangan at sitwasyon ng pamilya. Mahalaga makipag-usap sa asawa at sa biyenan upang malinaw ang mga pangailangan at mga inaasahan ng bawat isa. So, sana naintindihan ninyo ang advantage at disadvantage ng kasama ang biyenan at saka hindi kasama ang biyenan natin. Pero tandaan natin yung sinasabi ng Biblia na iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makisama sa kanyang asawa. The word iwan. Di ba? So, depende ninyo kung paano ninyo yan intindihin. Basta ganun ang pag-aasawa. Okay, so sana may natutunan kayo. Magandang araw po sa ating lahat.